Be, prutas na ate dala. Ay, mangga niya na pa. Diyos ko, ang laki-laki ng mangga. Pastila. Ilang piraso ba itong mangga?
Parang naamoy tayo na naggamot ako kay Timyo.
Ayan, ako naman, pinitas naman ni ate ng ganito.
Timyo, pahinga ka muna.
Diyos mio.
Dito, huwag kang mag-alala, Timyo. Andito lang ako, ha. Andito ako.
<laughs> Pasalubong ko kay ate, galing po Jaira.
So yung guard natin kanina, mga idol, ay, nakita niyo po.
Ah, dagkuha sa mangga ba?
So ngayon, papagamot naman natin kay Timyo.
Dagko kayo ba? Dagko.
So papatahingahin muna natin siya, mga idol.
<laughs>
Kasi alam ko, grabe yung naramdaman dyan sa loob niya.
Ewan ko, ayan, ilan pa yan. Nasa ilalim na. Gagmaya gyud ba? Pastilan gyud. Binakog dagko ba na surprise? Suman. Okay guys, yan lang po. Nanonood pa rin. Lumabas si ate tsaka si Ed. Pabunot ata ang ngipin.
Tulog ka muna, Timyo, ha.
Bye-bye.